Para sa nagbabagang mga balita, Metro Manila, pumapalo ang heat index ng forty-six degrees ngayong araw. Sa malaking bahagi ng Mindanao, nakakaranas ngayon ng matinding bagyo. At ito po ang aming balita. At ito ang balita ngayon kasama ang inyong mga lingkod, Skye at Star Arroyo. Magandang umaga po! Tuloy-tuloy ang pag-ulan at umihihit ng malakas ang hangin sa malaking bahagi lugar sa Mindanao. At live, nakatutok dyan si Star Arroyo. Star, pasok! Salamat, Skye! Narito po ako ngayon sa isang bahagi ng Mindanao na kung saan tuloy-tuloy ang pag-ulan na dala ang Bagyo Unding. Ipinahayag po ng PAGASA ang red warning signal at inaasahan ang mas titindi pa ang lakas ng bagyo sa mga darating na oras. Wow! Paulit-ulit po pinapayo ng PAGASA na manatili sa ating mga bahay at mag-ingat tayo lahat. Ako po si Star, nag-uulat ngayon sa Mindanao para sa Balita Ngayon. Balik sa'yo, Skye! Salamat, Star, sa ibang ulat. Kakaranas ngayon ng matinding init sa Metro Manila. Umabot sa forty-six degrees ang heat index kaninang alas diyes ng umaga. Aabot po naman sa fifty-three degrees ang heat index mamayang alas dos ng hapon. Palaging pinapayo po ng D O H na uminom ng maraming tubig araw-araw upang manatiling hydrated at maiwasan po ang heat stroke. Maring pinapaalala din po ang paggamit ng payong o pagsuot ng sombrero sa tuwing lalabas. At ito po ang aming balita. Di kahapon, di bukas, at ito ang Balita Ngayon!